Ate B sa Simpleng Buhay U S A ay nagprito ako ng patatas. Ihahalo ko yan, chicken curry ko. Ipriprito ko muna yan bago ko linalagay. Masarap po yan, ginigisa muna bago mo. Ihahalo mo, ihahalo mo yung, yung sili na yun pagpaluto na. Oh, kasimple, oh. Yung patatas ay hindi naman masyado nasunog. <laughs> Nang ti- <laughs> hindi ma-, masyado nasunog ni Ate B. Oh, naging itim lang naman eh. <laughs> Ay, mamaya po ulit. Nakita ko lang ito kasi ganun na ano, tumakbo pa ako, kumuha ko ng gata. Kaya ito, napabayaan. <laughs> Do, ay, hotdog. <laughs> Yung ipiniprito ko ngayon mga ano, mga kababayan, Simpleng Buhay U S A, patatas muna. Unahin ko muna yung toyo. Kinamay ko na talaga. <laughs> Luya, yung virgin luya. Ano, kinamay ko na. Lagyan ko na ano yung, yung ano pa nga pangalan nun? Sibuyas. Naiwan ko. Nakalimutan ko mag-ano. Hindi na sibuyas. Ilalagay ko na. Ayan po. Yung tilapia yan, masarap po yan ang tilapia, halo ko. Pero igigisa ko muna yan, ay piprito ko muna yan bago ko ilalagay sa gulay. Yun na po ito, yung beer. Ito na, mayroon na asin, paminta, yun na. Igigisa ko na po. Ito, mamaya na natin yan ilalagay. Kasi linagay ko na yung patatas, ha? Pero wala pa yung gata. Kaya, nilagyan ko lang siya ng curry. Binidyo ko muna. Mamaya. Ito po, oh. Nilagay ko na po. Ayusin na natin. Para masarap. Hindi natin kainin yung buo-buo. Ano?
Papakita ko na po sa inyo. Ayan na po, oh. Uh, lagyan natin ng konting ano, tubig, no? Sarap po yan. Luto kasi ni Simpleng Buhay U S A. Paano po mga kababayan? Hindi na po ako magpapakita sa pagkain namin, ng mga pamilya namin. Ha? Kasi po, ano na po dito sa amin? Alas otso ng gabi na. Ayan. Hmm. Paanin ko pa konti-konti, ano? Natin maabot na ay atin mahahawakan, ay atin <laughs> pinaghirapan. Nakarating na tayo sa dulo. Ay, salamat po Lord. Thank you po sa inyo lahat. <laughs> May pong salamat. Yeah! Ay, malaki-laki na po ang tulong niyo sa akin, ha. Mga kalablab, marami po ulit salamat. Basta, ako'y tutulong din pag na alam nyo na. <laughs> Oh, yeah! Da, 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 da. Ilang, ilang ikot na lang. Ano na ako, magiging four K na tapos na.